Okay, so paano ba mga kaidolo para mabilis ma-uninstall ang mga apps? So napakasimple lang idolo, ito yung gagawin nyo. Una is hanapin nyo yung Play Store. Then pagka-open nyo mga idol, i-click nyo yung icon nyo sa taas. Tapos click nyo yung Manage Apps and Device. Then after Manage App and Device, then i-click nyo itong dito na portion, itong merong gig of use dito. Then after nyo i-click dyan, yan. So dito sa mga box niyan, i-check nyo lang yung mga box kung saan yung apps na gusto nyong i-uninstall. Kasi yung advantage nito is mabilis ka lang maka-uninstall kasi kung for example maraming na-download na games yung mga bata is mahirap kasi yung paisa-isa mo yung i-uninstall, medyo matagal. Matagal na matagal. Akalain mo yung halimbawa sixty plus na apps yung i-uninstall mo. So napakatagal niyan. Kaya dito check mo lang. Yan, hanap muna tayo ng mga apps na pwede natin i-check. Huwag nyo i-check lahat ha, kasi baka maubos yung apps nyo, huwag naman. Tapos, uh, mili lang tayo muna mga idol ha. Okay, so tapos na tayo mamili mga idol ha. So after nating matapos mamili is i-click natin yung trash can icon rito. So dito sa taas mga idol ha. Then click uninstall. Ayan. So wait lang tayo ng mga ilang seconds mga idol ha, para matapos yung pag-uninstall. So mabilis lang ito mga idol. Ayan. So ilang apps na kaagad yung na-uninstall nyo mga idol. So sana ay may na itulong yung konting tips na binigay ko sa inyo mga idol ha. Then hanggang sa susunod ulit. Thank you.